Yan, maulan na umaga. Sarado tayo.
Ulan.
Ayun na si Madam, oh. Bilis! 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 Bilis!
Nakaano ako?
Ayan sa'yo, oh.
Alin dyan?
Ayan, oh. Ayan timba mo, eh.
Sa takip nito.
two fifty. Andiyan sa loob. Kunin mo sa loob. Ano, Mads?
Tinawagan ka na, no? Jonathan?
Yan pa lang nahuli si Bina.
Parang bata nagsusumbong.
Sino?
Jonathan.
Kaya nga eh, nasar ko nga. Sa G C ako nag-reply. Okay, Agnes, na dito na alam mo, palis na kami. Sabi niya, bukas kukuha ko, agahan ko. <laughs>
Buti na lang. Nagdadala.
Stroke, alam ko na, sinasayaw ko ng problema dahil ayaw ko may stroke.
Ayan, oh.
Si Gina na, si Gina, stroke si Gina. Ano ko sa mga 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 bago. Kailan lang? Sino na ito?
Gina. Sabi, ano sabi? Interview. Ano sabi sa'yo?
Pag dumalaga naman daw ang ina, dina, dinadala niya, maraming reklamo, marami daw mga arte.
Ha?
Sana si Kuya.
Ayan, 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 oh.
Taon kung ang mga tindera gusto mo talagang kumita, bibigyan mo sila ng pagkakataon na mag ano sa iba para meron ka.
Maulan na umaga. Ayan ang aming ulaman kahit maulan.
May harap kasi sa akin.
Ayan, oh.
Gotta like it to
Huwag naman sana akong madapa.
uh,
Okay naman kayo dumalaga.
Oh.
ang, ang amusin natin.
Hindi naman siya bilas.
Ayan, maulan na naman po ang aking paglalako ngayong araw. Ayan po. Nandito tayo, palabas pa lang tayo na ang ating paninda. Alamang! Alamang! Mga tulog pa yung mga tao. Maulan. Ayan o, kahit maulan, sige lang tayo. Ayan. Alamang!
Alamang! Kaya. Thank you. Yan, may buenamano na tayo. Again! Yan, meron na. Yan, mabili ang alamang ah. Maulan kasi. Yan, ganito pag maulan. Lalo na dito sa subdivision, wala ganong isdang. Parang wala ganong isdang nagtinda. Wala akong nadaanan dyan, oh, mga nakalatag. Wala. So, sana mapaubos natin ito ng maaga. No? Kasi wala akong nakitang isda. Ayan, suklian muna natin si ate. Ayan mga kabindor, sana mapaubos natin ito ng maaga. Walang nagtindang isda. Kasi masama ang panahon, naulan-ulan na naman. Masarap matulog. Pero kailangan ko magtinda. Kasi maiinip naman si ako sa bahay. Yan, di ba? Mamaya, tutulog ako pag-uwi. Ba? Kasi maulan. Sarap matulog. Sarap kumain. Alamang! Sigaw-sigaw muna tayo. Ayan, sana mapaubos natin ito ng maaga. Sarap magluto. Pag maaga ako makauwi, magluluto si ako. Pero tsak maaga. Ayan. Ay guys, magsasalin lang tayo ng alamang. Ayan. Ito na lang ang alamang natin. Yan na lang, nagsalin tayo ng alamang. Ayan, maulan na naman mga kabindors ang aking paglalako ngayong araw. Ayan o. Dandahan tayo, baka madapa na naman, makahuli naman dito. Dalag. Ano, wala pang katao-tao. Kasi holiday pala ngayon. Kaya tanghali na yung mga tao. Walang pasok. Gawa ng yung mga school nililinis dahil sa darating na eleksyon.
Yan. Kaya walang katao-tao. Tahimik ang sambayan. Yan! Nahirap ako mag-ano. Wait lang ah. Tatlo fifty, kuya. Hindi po. Tatlong takal po. fifty. Ilan, kuya? fifty din sa'yo?
Yeah. Papalit naman.
Kuya.
Lang ang barya.
fifty. Yan.
Kuha ko kaya ang seven.
Nahulog pa!
Kuha ko kayong seven.
Kuya. Thank you, thank you, thank you. Yan po. Kunti na lang alamang natin. Ayan, huminto muna tayo dito saglit kasi eh, aantayan natin si Busing. Isuki ko sa alamang nakuha to ng one fifty or one hundred. Ayan, mga sasakyan niya. Ayan, kanya yan. So may, may business yan. Dito sila. Antayin natin. Medyo matagal kasi kumilos yan. Kukuha yan. Wala pa. Maganda dito. Oh.
Ito, one hundred lang.
Ilan?
one hundred.
Wala. Bumili siya ng dalawa. Yan. Yan. Thank you, kuya. Thank you, thank you. Ayan ah. Kumuha siya ng halagang isang daan. Ayan. So, kunti na lang ang ating alamang, mga kabinders. Kahit masama ang panahon. Kunti. Ang ganda dito. Oh, guys, oh. Tingnan nyo, ah. Papakita ko sa inyo kung ano. Puro punong kahoy. Ayan, may narinig pa ako ng huninang. Ayan, oh. Puro punong kahoy siya. Doon yung sa, ano, sa tawid bukid. Ang tawid nito ay bukid. O, di ba? Kunti na lang ang ating alam. Masama. Tahimik. Sobrang tahimik. Kung hindi mo patatawagin sila, pagtapat mo sa bahay, wala, hindi ka nila papansin. Kaya ginagawa ko, tinatapatan ko na lang yung bahay para tatanungin kung bibili o hindi. Ayan, mga kamidors, oh. Kita nyo. Ano? Puro kahoy, ano? Ano? Ganda. Alamang! Alamang, kuya. Alamang!
Alamang! Oh, mga tulog ang mga tao. Alamang! Alamang! Te, alamang! Alamang! Mga tulog pa. Ang mga tao. Mga tulog pa. Naulan kasi. Susuklian natin si ate ng fifty. Hala, wala yata akong bariya. Oo. Takala natin si ate. Tatlo?
Mm. Dagdagan mo naman.
Ha?
Dagdagan mo naman.
Ang mahal ngayon ng alamang. Ang pangit ng alamang tapos ang mahal.
Hindi nga.
Hindi naman kagandahan ng alamang ngayon pero ewan, mahal. Dami na kasing natuto. Natuto na kasi ang Batangas.
Singkwenta yan. Ano?
Ilan?
Bente. Bente pa talaga.
singkwenta to.
Oo.
singkwenta pa?
Hindi, bente lang.
twenty lang? Di seventy.
Siya. Hmm, hindi magandang alam mo.
Oo nga. Pero sariwa yan. Sariwa siya. Kaso lang talaga, ano, uh, tawag dito. Kapino siya.
Hmm, durog na durog na siya. Bagong pisa.
Hmm. Ah, bili agad pa ngayon. Wala kasing ano, walang isda sa ano.
Saan? Ang walang isda sa palengke?
Diyan sa palengke.
Oh?
Wala no. Basang-basa yung kalsada. Yan. Yan, konti na lang alamang natin. Yan na lang alamang natin. Oh. Iyan oh. Iyan na naman oh. Yan na. Yan. Bumili si nanay ng isang daan. Oo, hindi talaga siya pwedeng pinauulam ng mga anak niya kung wala siguro yung mga anak niya. Pero nagpilit siyang, ayan oh, si nanay oh.
Ah, bawal nga eh sa kanya eh.
Okay? Ah, ayun na nga sinasabi ko, andito nga yung anak ko. Talagang tinanong ko muna, sabi ko, Nay, hindi ka pinauulam ng mga anak mo ng alamang.
Bawal na Hayaan mo siya.
Pero nagpilit siyang magbili ng alamang.
Huwag mo Itago mo kami.
Di bali kayo na lang mag-ulam. Oo, eh ano mo na lang, huwag mo paulamin si nanay.
Na lang namin yan. Oo, uwi namin.
Huwag mo na lang paulamin ha.
<laughs> Sabaw na lang yan.
Ha?
Kasi hindi ko sana, hindi ko sana talaga bibigyan kasi alam ko nang hindi nyo pinauulam ng alamang.
Huli mo talaga, Rosie, ano?
So, nagpilit siya.
Na ano kasi yung sugat niya.
Oo. Ah, yung sugat niya. Huwag ka na lang mag-ulam na yan, ha. Kasi, bawal sa'yo yan. Oo. Ayan mga kabindors, uh, tapos na tayo maglako. Ubos na po ang alamang natin. Ayan, uh, tayo pauwi na. Naglalakad tayo pauwi. Pumasok ako dito ng six thirty. Ngayon ay eight thirty na. eight thirty na po. Ayan. Kaya lang hindi halata kasi yan, may maulan, masama ang panahon. Ayan. Kaya tayo dahan-dahan na maglalakad pa uwi. Basa oh, ang kalsada. Ayan. At <laughs> siyempre, uh, shout out and good morning sa Team Original Bulan Vloggers na pinangungunahan ni Ma'am Ophelia Malong. Ayan yung ating ano, wala na. Uh, Gina C C T V, yan, shout out. At sa lahat ng bumubuo ng Team Original Bulan Vloggers, uh, shout out uh, oh yeah. Uh, Tomsky, Bicol Probinsya, Jean Red, Holando, Jonah, ayan, Jonalyn, Bicolanang Lagalag, uh, Kuya Curbs, uh, Rick Rick, yan, shout out sa inyo. Uh, Lakad Bulan, shout out. Ayan, Manilari, syempre. Miss you, Manilari, shout out sa iyo. At syempre, yung mga O F W, uh, Mobs. Um, thank you nga pala sa uh, Team Organic sa pasugo nyo sa aking premiere. Thank you, thank you. Kay Mobs, Mills, uh, Rose France,
Te, good morning, te.
Rose France, at saka Alexandra Kalang, uh, Maria Pinay, uh, si ano, si Tugang, shout out. Summer Girl, shout out sa inyo. At syempre, sa pasugo din ni Skipping Team, thank you so much. Kapatid Skipping Team, thank you. Uh, Tricky Brandy, thank you. Lot Lot, Ay Malabtik, Didi Vlog, G R, Sikot, yan, G R. Yan, thank you so much sa iyo sa yung pagdalaw sa aking premiere. Thank you, thank you. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At yan, nakapaubos na naman tayo ng alamang. Masarap matulog, oh. Tingnan yung panahon, oh. Yan, pagdating ko, magkakape, pahinga. So, wala siguro tayong paninda mamayang hapon. Kaya dadalaw tayo sa mga live sa kung sino. Ayan, paninda natin. Ubos na. Diba? Ubos na.
Kaso maulan. Sama ng panahon, oh. Sama ng panahon. Ayan, thank you so much sa inyo. Ayan, ah, kay ano nga pala. Team Bananang Maugat. Bro Bong, Gosim. And thank you sa inyo. Ah, Glinda Lilan, shout out. Bro Percival, Sis Chidlin, Bro Ram, shout out. Tita Maria Lewis, ayan, Ma'am Carl Merlita Baldis. Thank you, thank you po sa inyo. At God bless po. Hanggang dito na lang po. At tayo pauwi na.